Magtatrabaho ka 18 oras hanggang 21 oras, ibibigay sa'yo na sahod 250 pesos. Eh mas masahol pa kay Satanas itong may-ari ng Fermina. Hoy, Secretary Benny Laguesma, ito ang sitwasyon ng mga manggagawang Pilipino. Mga boss, nandito tayo ngayon sa May Zabarte Road kasama yung union ng mga manggagawa dito sa Fermina Express. Dahil naka-picket protesta ang mga manggagawang driver at konduktor dahil sagad-saga rin ang pagkakupal nitong kumpanyang to.
Kami po ay nakapicket line ngayon dahil sa pang-abuso ng kumpanya sa amin.
Yan.
Hinihiling lang po namin na ibigay sana yung mga nararapat na benepisyo para sa amin at saka yung maging patas na pagtrato.
Ayun.
Yung kahilingan ko lang po sa aming management na ibigay nila yung tamang pasahod at tamang benepisyo at sapat sa aming pamilya.
Ito mga boss, yung kinakaharap na krisis ng mga manggagawa dito sa bansa natin. Merong krisis sa napakababang sahod, hindi binibigay nga kadalasan yung minimum wage ng mga manggagawa. Pangalawa, yung tamang benepisyo na karapatan naman ng mga manggagawa, hindi yan naibibigay. Pangatlo, yung karapatan na mag-union, hindi kinikilala ng maraming mga kumpanya. Pag nagbuo ka ng union, nagbuo ka ng samahan ng mga manggagawa, ang gagawin sa'yo, dadahasin ka, i-intimidate ka, at kadalasan tinatanggal sa trabaho yung mga manggagawa na organisahin yung kanilang sarili. Eh nagkakandakuba na nga yung mga manggagawa kakatrabaho, napakababa ng sahod, walang benepisyo. Yung mga korap na mga politiko, mga congressman at mga senador, ang sasarap ng buhay, nagpapakasasa sa buwis ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. Mababalitaan natin ano, mga flood control project, mga infrastructure project, bilyon-bilyon, daang bilyong piso ang kinukulimbat mula sa dugo at pawis ng mga manggagawang Pilipino. Tapos ang gobyerno, walang pakialam sa sitwasyon ng mga manggagawa. Wala nga sa priority agenda ng Administrasyong Marcos yung pagtataas ng sahod ng mga manggagawa. Walang kulay na pinipili yung pagmamaltrato sa mga manggagawang Pilipino. Eh kapag inabuso ka naman ng employer mo, di naman tinatanong ng employer mo, sinong binoto mong presidente? Di naman tinatanong ng employer, anong kulay mo? Kesyo Kakampink ka, DDS ka, o maka-administrasyon ka. Ang punto dito mga boss, lahat tayo, mga Pilipino, mga ordinaryong Pilipino at mga manggagawa ay apektado ng sistema na nagsasadlak sa atin sa napakahirap na sitwasyon. Kaya kung pare-parehas pala tayong apektado, eh isa lang ang solusyon dyan. Kahit anong kulay natin, keso dilaw ka, pink ka, asul ka, berde ka, eh dapat magkaisa tayo at kumilos na tayo. Hanggat hindi natututo ang mga manggagawa at ordinaryong Pilipino na pagkaisahin ang kanyang sarili kahit ano pang kulay na pinanggalingan natin, eh walang mangyayari habang buhay tayo natatarantaduhin at gagaguhin. Hindi lang ng mga employer, hindi lang ng mga negosyante, kundi ng mga politiko at mga nakaupo sa iba't ibang posisyon ng kapangyarihan. At sa gobyerno, kung gusto niyo talaga na bumalik ang tiwala sa inyo ng mamamayang Pilipino, ng mga manggagawa, eh lumabas kayo dyan sa mga opisina ninyo. Lumabas kayo dyan sa mga nire-report sa inyo. Hindi maganda ang sitwasyon ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. Ito ang tugunan ninyo. Isyu ng sahod, isyu ng benepisyo, isyu ng karapatan ng mga manggagawa.
Tara na, Kamanggagawa.